Guys, dito ako ngayon sa may Jollibee, sa may Taytay, Taytay Jollibee yan. Namasyal ako, siyempre, kahit pa paano, maalam ko yung lugar na kasi pumasok kasi ako ng ano, ng seller. Seller kasi para kahit pa paano malalaman ko yung mga lugar dito sa Maynila, siyempre. Eh, kailangan alam natin yan. Yan, oh. Is, ano to, sa Taytay. Bagong, yan oh, Taytay Public Market yan. Taytay Public Market yan, oh. Mga guys, kaya kahit pa paano, kailangan alam na natin na marami tayong alam dito sa Maynila. Pasukin natin kung paano maging kaalaman tungkol sa pagiging seller. Maganda pala maging business sa oo, kasi unang-una sa lahat, mabilis ang pera eh. Saka maganda talaga, wala ka sa bahay lagi. Yan talaga ang kauna-unahan. Wala ka sa bahay. O, yan. Yan, underpass yan. Medyo ma-traffic kasi. Traffic pag lalo na last hour na, medyo matraffic talaga pag last hour. Medyo ano, kasi dito kasi yung ano namin na meet up namin eh. Meet up. Kasi minsan kumukuha kasi ko ng mga ano, yung mga legit na ano, mga items na mga seller din, tapos binibili ko, tapos binibenta ko rin. Tumutubo lang ako ng konti, okay na kahit papaano kumikita. Oo. Okay. Meet up namin sa Jollibee. Kaya maganda rin pag ano, pag may bakante pa, pamamasyal pag katulad ng linggo, pag ang pamilya, maganda pa mamasyal sa Jollibee, Jollibee. Oo. Kaya minsan pag nakikita ko, ito yung mga ano ng Jollibee ngayon, ang para yan, oh, yan, para sa Pasko is chicken yes, yan. Nagkakalaga lang siya ng 82. Yan, oh, manok. 82 lang siya. Yan, ikot ako dito. Meron pa dito. Saka ang ano pala dito, Jollibee, 24 hours siya. Meron dito nga spaghetti. Yan.
Ito. Yan, yan paikot-ikot dito, yan. Yan. Katabi pala ito dito sa 7-Eleven. Kaya habang maaga pa, habang ano pa, maganda talaga mag-ikot-ikot paminsan-minsan. Saka pag naglalakad din minsan, minsan nakakapulot din ng pera, magrasya ba? Biyaya ba? Blessing ba sa pag naglalakad ka pag maaga pa talaga? Oo. Siyempre, alam mo naman. Kaya, okay na, dito na ako sa aking seller. Ano kasi ako sa ano, ang meet up kasi namin dito sa ano sa Taytay. Nakilala ko lang siya sa ano sa marketplace. So tapos sabi ko taga ano siya, taga Binangonan. Yan. Oh, sabi ko tama, Taytay na lang tayo tapos so, sa Jollibee. Yun. Ang ano namin. So, ang halimbawa kayo nang galing kayo sa ano sa Pasig Palengke, kung pupunta kayo ng Taytay, ang sakayan nyo ay may mga sakayan din doon, tricycle doon. Tapos, ang bayad doon 30. Tapos, pagdating doon sa Fisher ano, mababa ka doon pag nakarating na kasi ano yan eh, may paradahan doon. Sa may Fisher ano, basta sa Fisher, ano, sabihin mo lang doon sa Pasig Palengke yung ano para papuntang ano yung Taytay, bagong palengke. Tapos nasasakyan mo doon, may sasakyan ka doon. Tapos sasakyan ka uli, yung papunta ng ano na yon, pag nakarating ka doon, papunta ng ano naman yun, bagong palengke yon, dito na yon. Tapos may mga sakayan naman pag nakarating ka na dito sa bagong ano, bagong Taytay palengke, may mga masakayan naman dito papunta pa uwi. Oo. Maganda talaga gumagala-gala din paminsan-minsan para kahit papaano masasanay-sanay tayo sa lugar. Hindi, saka unang-una, hindi tayo mawawala. Yan. Ayos, di ba? Ayos mga kaludi. Ayos, ayos talaga.
Papasok muna ako dito sa loob ng Jollibee kasi sa Jollibee kasi siyempre malamig dito habang ako'y nag-aantay.
So, okay. Dito na ako ah.
Kaya mga lodi, mga guys, mga friends, mga ka-guards, please pa subscribe ang aking may channel, Alarma PH TV. Yan. Maganda talaga na minsan-minsan mag-ano tayo, mamasyal-masyal man tayo habang maaga pa. Siyempre, kahit pa paano, Marerelax natin ang ating sarili. Yan, di ba? Pasok tayo sa Jollibee kahit halimbawa wala tayong pera. Pero pag may ano tayo, mas maganda kung bibili tayo. Yan. Habang tayo, pag may inaantay tayo or meet up, mas maganda talaga ang pupunta talaga tayo, mas maganda sa Jollibee talaga. Doon tayo mag-aantay sa Jollibee. Yan. Huwag tayo mag-aantay kung saan-saan na kanto kasi alam mo naman mahirap ng ganyan. Kaya so, ganun ang gagawin ng mga ano diyan, mga kapwa seller. Mga seller dyan na pasuporta din ang aking channel, ALARMA PH TV. Kaya sabi ko sa kanila, mga kasama ko sa trabaho na tingnan-tingnan naman niyo ang aking upload-upload video. Kaya minsan, alam ninyo, nilalakad ko kaya ang lugar na minsan pag napaka-traffic na lugar, ang ginagawa ko, nilalakad ko kaya yan, ina-upload video ko kaya yan. Para makikita niyo. Katulad ngayon, oh, ito. Oh. Habang ako'y nakaupo, oh, yun. Inaano ko yung ano dito. Oh. Ayun, no? Napakasaya din talaga, lalo ang pagkasama mga ang pamilya, di ba? Yan. Oh. Ayan, dito sa Jollibee, sa may Taytay. Sa Taytay. Yan. Taytay Rizal. Yan. Yan, sa Jollibee. Yan. Kaya ano talaga ang Jollibee? Talagang maraming tao yan. Pagdating sa Chicken Joy. Kaya tara na, tara na. Pag sa Jollibee, laging panalo tayo. Yan. Okay. Habang tayo ay nag-aantay, pasok-pasok muna tayo sa Jollibee. O, tingin-tingin tayo. Pag may pera tayo, bibili tayo, kakain tayo, order tayo ng mga promo dyan sa Jollibee. Pero mas ano dyan, pag mga merienda, yung mga katulad sa hamburgers, siyempre hindi mawawalan dyan yung ano, yung drinks. Talagang mayroon dyan, siyempre. Kaya nakakaaliw talaga minsan. Kaya wag yung ano, lagi kayong pupunta. Lalo na pag araw ng linggo. Yan. Yeah, ito ang napipili ko talaga. Lagi kong napipili ito, lalo na pag malapit ako sa trabaho ko, pag dumadaan ako o pumapasok ako sa trabaho ko, dumadaan ako at pag may sobra akong pera, yung kumakain ako dito sa Jollibee. Kaya mga ka-Jollibee dyan, huwag niyo akong kakalimutan, ALARMA PH TV, para sa inyo, para sa lahat. Yan.
Kaya, ano kasi, napunta kasi ko dito kasi may inaantay kasi ako na seller kasi ako sa ano, may, siyempre, alam mo naman, kahit konti-konti lang na pakinabang o kita, inaano ko na yan kasi sayang naman ng panahon. Kahit papaano, nakakalibre tayo sa pamasahe at sa pagkain, no, di ba? Kaya kailangan natin na wag natin sayangin ang mga oras at mga araw. Kaya ito na ang ginagawa ko ngayon sa pag pumapasok ka pala, pag nagkakaedad ka pala, marami ka palang naiisip sa buhay, no? Kaya totoo pala yung sinasabi sa akin ng aking kabusing doon sa Bulacan. Sabi niya sa akin, alam mo, Dong, kapag pumasok ka na sa nagkakaedad ka na, yun, pumapasok tayo yung mga magagandang idea na tungkol sa hanap buhay. Yan, ito na yung ano, yung ano na ako, pauwi na ako, ay naghahanap ako ng sakayan. No, pauwi ba, papunta sa amin. Ngayon, mayroon dito na ano, na natanungan dito na ano, yung tricycle. Yung isa dito, special. Mahal ang bayad, pero yung isa naman, pangkalahatan. Kaya, ang ginawa ko, doon sa likod pa, doon yung ano, yung, yun no, sa dulo, yung ang pangkalahatan, mas medyo mababa ang bayad.
Saan na yung parada ng ano?
Kasi pag dito ka sa special, ang mahal ng bayad.
Parada ng tricycle sa Nukan? San Lorenzo?
Oo. Kaya ang ginawa ko, pumunta ko doon sa pinakadulo, yan sa terminal mismo. Ang bayad na doon ay 30 pesos ang bayad sa tricycle.
San Lorenzo ang sakayan.
Ano ba sakay doon ay animan ng tao doon, animan.
Bago. Ito.
Samantalang pag special, ang nangyayari, babayaran mo lahat yung nakasakay doon.
Kailangan talaga na doon sa
Yan. Kaya mas malaki talaga ang babayaran. Kaya doon ka na sa mura, siyempre, para kahit papaano, marami pang magagawa sa pera, sa pamasahe.
walang babayaran. Yan doon. Kita kita.
Yan. Binabagtas ko na doon sa terminal ng pangmaramihan. Yan. Yan sa Taytay. Yan. Ano na yan, hapon na yan, mga ano na siya, papasok na siya ng alas 6. Yan. Kasi umalis ako sa trabaho ko, alas 3. Tapos pagdating ko sa palengke, umabot ako ng alas 4. Mabilis lang kasi wala pa naman na traffic. Tapos pagdating ko sa palengke, sa may likod ng Jollibee, doon may mga sakayan doon. Nagtanong ako doon, mga sakayan papunta na, ano, papuntang, kaya lang, pagsakay mo dito sa Pasig Palengke, doon sa terminal, bababa ka naman doon sa, ano pala yun eh, sa may Fisheries. Yan, Taytay sa Fisheries. Tapos sasakay ka uli ng tricycle, papunta na doon sa bagong palengke ng Taytay. Yun. Yun yun. Bago, ano rin yun, mas malaki din na ano doon, yung palengkean doon sa Taytay. Malaki din, tinawag na bagong palengke sa Taytay.
Yan. Kaya pag pumupunta kayo doon sa Taytay, alam niya no, kung nandito kayo sa Pasig Palengke, alam na ninyo ang sasakyan. Ito na yung paano na ako, nakasakay na ako sa tricycle, mga guys. Yan. Nakasakay na ako sa tricycle. Kaya medyo, ano siya, medyo matraffic na mga guys siya. Oo. Ito ang mga dinadaanan ko mga guys. Oh. Patungo na to sa San Lorenzo mga guys. Pero ang layo-layo pa pala to mga guys. Napakalayo pa pala itong ano, nadadaanan. Oo. Napakalayo pang layo pang lalakaran mga guys. Kaya mga guys, tuloy-tuloy lang ang ating laban. Yan. Kaya habang may oras, may panahon, tuloy, saka mas maganda yung nasa ano ka talaga, nasa labas ka talaga, saka nakakaaliw siyempre, saka nakaka-relax. Pag nasa labas ka, makikita mo ang kagandahan sa buong Maynila, unang-una sa lahat. Makikita mo, saka maaano yung isipan mo, marami kang maiisip sa buhay mo. Ganun pala, di ba? Kaya yan ang nakakalamang talaga pag nakaano ka lang, pag nasa bahay ka lang. Wala kang malalaman, wala kang maiisip, kundi matatanong mo sa sarili mo na, anong gagawin ko? Diba? Pero pag nasa labas ka, marami kang nakakausap na tao, yun, maiisip mo yung ano kaya ang magandang gagawin ko? O ano kayang baguhin ko kaya sa sarili ko na mas may kikita ko? Diba? Sinubukan mo nga, subukan mo kaya magnegosyo. Yun. At least kahit papaano, sa maliit na halaga, magkakaroon ka ng pera, di ba? Kaya yan ang naisip ko sa sarili ko kasi katulad sa mga kapatid o sa nanay o mga mahirap naman na lagi kang tumatakbo sa kanila kasi alam mo naman, hindi habang buhay sila nagbibigay ng pera. Kaya at kailangan din na kung maaari, balikan din sila na siyempre, yung balik nila, kailangan balikan din yung binibigay nila. Yan. Kaya ang kagandahan. Kaya
ご覧いただきありがとうございます。